Paalala lang po sa mga dadalo sa mga Christmas party, hinay-hinay lang po sa mga handaan. Sa datos ng isang ospital sa Maynila, halos kasabay ng panahon ng Pasko ang pagdami ng kaso ng stroke at heart attack. Live mula sa Quezon City, may report si Lei Alviz. Lei?
Jessica, kabi-kabila na nga ang mga Christmas party at syempre nariyan ang mga kainan at magdamagang mga kasiyahan. Pero sa pinakamasayang bahagi rin daw ng taon nangyayari ang pinakamaraming kaso ng heart attack at stroke. Sa datos ng Manila Doctors Hospital noong 2011, Disyembre ang pinakamaraming admission nila ng mga kaso ng atake sa puso at stroke. Nagpatuloy pa ito hanggang January 2012 at hanggang sa matapos ang selebrasyon ng Chinese New Year. Partikular daw na pumapalo ang bilang ng mga kaso ng heart attack at stroke sa araw ng Pasko at Bagong Taon.
Yung holiday heart syndrome, isa siya yung kumbaga conglomeration ng mga sakit sa puso na nangyayari during the holiday season, particularly Christmas. Siya yung tinatawag nating merriest but the deadliest time of the year.
Unang-una, kapag malamig ang panahon, kumikipot daw ang mga ugat. Di pa nakakatulong ang kaliwat kanang kainan, inuman at puyatan. Payo ng cardiologist na si Dr. Anthony Leachon, lalo na sa mga taong may high blood, may sakit sa puso o history nito sa pamilya, diabetes, mataas ang kolesterol, mga smoker, obese o sobra-sobra sa timbang at 40 anyos pataas, bago sumabak sa mga kasiyahan, magpa-check up muna sa doktor hanggat maaga. Lalo na't marami raw mga doktor ang nakabakasyon kapag holiday.
Ang kailangan din gawin ay tigil muna yung paninigarilyo at saka alcohol. Yung may mga edad po, kailangan po magpabakuna ng flu shots natin or pneumonia kasi yung mga may heart disease ho, na mga pasyente, pagka inubo sila ho, natutuluyan po sila.
Agad din kumonsulta kung may kakaiba ng pakiramdam sa katawan. Makatutulong din daw ang pagsusuot ng mga sweater ngayong may kalamigan ang panahon. Sa pagkain naman, hinay-hinay lang daw sa matataba, maalat at matamis. Ang mga pagkain sa mga party pwede rin naman daw gawing healthy. Sa halip ng matatabang karne, halimbawa, pwedeng seafoods, gulay at prutas ang pagsaluhan. Malaki rin daw ang maitutulong ng exercise. Huwag din daw magmintis sa pag-inom ng gamot ang mga may maintenance medicines na. Iwasan din daw ang mas stress, halimbawa na lang sa mabigat na trapiko sa lansangan.
That is the time na kaya nai-stroke yung mga pasyente kasi yung stress na paghahabol dito, pagpe-prepare. So wag natin pong gagawin yon. Kailangan handa na tayo sa ireregalo natin. Handa na rin tayo sa mga pagkain natin. Hindi ho tayo magkakanda kumahog Na December 24 gagawin natin ho lahat yun.
At dahil kasama ng kainan ang inuman, payo naman ng MMDA, huwag magmaneho kapag nakainom para iwas sakuna. Paigtingin daw ng MMDA ang kanilang kampanya kontra drunk driving. Mag-i-inspection din daw sila sa mga bus terminal para tiyaking hindi makakabiyahe ang mga nakainom na driver.
Igtingan uli yung pagpapatupad ng speed limit lalo sa Commonwealth and Macapagal kasi ito yung pauwi na eh. Pauwi ka na ng mga Fairview area, pauwi na ng Cavite at saka yung Roxas Boulevard na yan, marami ring mga hangouts doon. So igtingan namin yung 60 kph.
Jessica, base sa datos ng World Health Organization, 300,000 na mga Pilipino ang namamatay taon-taon dahil sa non-communicable diseases, kabilang ang heart attack at stroke. At karamihan dito ay nangyayari sa mga buwan ng Disyembre at Enero. Jessica.
Dagdag pa riyan, Lei, kasi malamig yung panahon, no? Parang nahirapan din yata yung ating metabolism na i-consume yung mga nakain natin o alam mo, yung i-use up yung mga kinain natin.
Tama yan, Jessica, at paliwanag pa nga ng ekspertong aming nakausap, si Dr. Anthony Leachon, kapag malamig nga yung panahon ay kumikipot yung mga ugat. So hindi nakakatulong kung kakain ka ng sobra o yung mga matataba at matatamis, maaalat, tapos magpupuyat ka ba. So yun daw yung mga nagpapalala pa sa sitwasyon, kaya yung iba ay nauwi sa heart attack at saka stroke.
So have a healthy, happy Christmas. Maraming salamat sa iyo, Lei Alviz.